Si Brianna Dennison, nineteen years old, ay isang sophomore psychology student sa Santa Barbara City College na bumalik sa kanyang tahanan sa Reno, Nevada para sa winter break. Plano niyang dumalo sa mga kaganapan ng SWAT seventy-two Snowboarding Festival noong Sabado ng gabi ng January nineteen, two thousand eight, bago bumalik sa kolehiyo sa susunod na linggo. Nagbigay siya ng listahan ng mga kaganapan sa kanyang ina at ipinaalam na sa bahay ng kaibigan niyang si Katie Hunter siya magpapalipas ng gabi, nineteen years old din. Sina Dennison, Hunter, at isa pang kasama sa bahay ni Hunter ay dumalo sa mga SWAT events at nag-almusal ng maaga sa Mel's Diner sa loob ng Sands Regency Casino Hotel. Umuwi sina Brianna at Hunter, kasama ang apat na kasamahang lalaki na nagmamaneho. Pagpasok sa bahay, natulog na ang kasama sa bahay ni Hunter. Pagkatapos magpalit ng sleeping attire, binigyan ni Hunter si Dennison ng dalawang kumot, isang unan, at isang teddy bear para sa kanyang kama. Si Brianna Dennison ay natulog sa leather sofa sa ibaba, habang si Hunter ay natulog sa kanyang kwarto kasama ang isa pang babae. Si Dennison ay natulog malapit sa isang glass panel na pintuan na naiwan na naka-unlock. Nang magising si Hunter makalipas ang limang oras at hinanap ang kanyang kaibigan, nakita niya lamang ang isang mantsa ng dugo sa unan na kalaunan ay natuklasan ng mga investigador na galing kay Dennison. Sinabi ni Hunter, "May pumasok sa aking bahay at kinuha ang aking kaibigan at Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Parang hindi totoo. Siya ang pinakamabait na tao sa totoo lang. Napakabuti ng kanyang puso. Nakakalungkot na nangyari ito." Sinabi ni Hunter, na kaibigan ni Dennison mula pa noong high school, sa mga opisyal ng pulisya na wala siyang narinig na anumang ingay noong linggo ng umaga at hindi tumahol ang kanyang aso. Ipinaliwanag niya na nang matuklasan niyang wala si Dennison, tinawagan niya ang ina ni Dennison at pagkatapos ay tumawag ng pulis. Walang mga palatandaan ng sapilitang pagpasok o pakikipaglaban sa loob ng tahanan. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Annalie Awakay at Red Fernandez ng Payatas, Rhea May Christine Toga, Emmy De Petro, Helen Garnett ng Riyadh, Arlene de la Cruz ng Baguio, Mary Ann Nunag, at Marquez Marvi ng Romania. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga sumusuporta pati na rin sa mga silent listener. Mabuhay kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba.
Nalilito at labis na nag-aalala sa pagkawala ni Brianna Dennison, ang mga pamilya nina Hunter at Dennison ay masikap na tumulong sa pulisya sa kanilang investigasyon. Ang pulisya, kabilang si Lieutenant Robert McDonald at Detective David Jenkins, ay nag-inspeksyon sa paupahang bahay malapit sa campus ng University of Nevada, Reno o U N R. Bagamat nagsimula ito bilang isang simpleng kaso ng nawawalang tao, mabilis na naging malinaw na may mas malalim na nangyari. Nang magising at mapagtanto na nawawala si Brianna Dennison, sinabi ni Hunter at ng isa pang kasama sa silid sa mga investigador na ang isa sa dalawang kumot na ibinigay kay Dennison ay nasa sofa pa rin, ngunit ang pangalawang kumot ay nasa sahig ng kusina, mga anim na talampakan mula sa sofa at patungo sa likurang pinto ng bahay. Napansin ni Detective Jenkins na may maliit na mantsa ng dugo ang kumot, ngunit nawawala ang teddy bear. Habang naglalakad si Jenkins sa bahay, napagmasdan niya na ang mga bintana at pinto ay may manipis na kurtina. Ang ilang mga bintana ay nagbigay ng malinaw na tanawin sa loob ng bahay, mula sa Mackay Court at College Drive. Sa palagay niya, sino mang tumingin sa mga bintana ng umagang iyon ay malamang na nakita si Dennison na natutulog sa sofa. Napansin din ni Jenkins ang unan sa sofa na may bahid ng dugo at maskara. May tatlong distinct bloodstains transfers on the same side of the pillow and oriented below the mascara stains, ayon sa ulat ng detective. Ang bawat mantsa ay irregular ang hugis, humigit kumulang one to three inch ang diameter, at natukoy na ang isa sa mga mantsa ay naglalaman ng laway na may halong mucus o plema. Nang maglaon, ang lahat ng mantsa ng dugo ay natukoy sa pamamagitan ng pagsusuri ng D N A bilang pag-aari ni Brianna Dennison. Ayon kay Detective Jenkins, napagpasyahan ng mga forensic pathologist na si Dennison ay nagkaroon ng aktibong pagdurugo mula sa pinsala malapit sa kanyang bibig, lalamunan o ilong, habang ang kanyang mukha ay idiniin ng husto laban sa unan. Nakakuha ang mga investigador ng D N A ng isang hindi kilalang lalaki mula sa doorknob ng likurang pinto. Hindi malinaw kung ginamit ng suspek ang pintuan bilang pasukan, labasan kasama si Dennison, o pareho. Naiwan ni Dennison ang kanyang mga gamit tulad ng I D, wallet, cellphone at sapatos, kaya malamang na nakayapak siya nang umalis. Huling nakita siyang nakasuot ng puting tank top na may pink na angel wings at rhinestones na may salitang Bindi sa likod at maaaring nakasuot din siya ng pink o light blue na sweatpants. Ayon kay Jenkins, si Dennison ay nagpadala at nakatanggap ng maraming text message bago siya nawala, ang huli noong four twenty-three A M. Natukoy na nakikipag-usap siya sa isang dating kasintahan na nasa Oregon, na hindi itinuturing na suspect ng pulisya dahil nasa Oregon siya sa oras ng pagkawala ni Dennison.
Ipinagpatuloy ng pulisya ng Reno ang kanilang paghahanap kay Dennison sa loob ng ilang araw gamit ang search crew, aso, at helicopter upang suyurin ang mga lugar malapit sa U N R at mga liblib na lugar. Nagpunta rin ang mga nakaunipormeng opisyal na kumatok sa mga pinto sa buong neighborhood upang makahanap ng mga saksi, ngunit walang nahanap na mahalagang impormasyon. Naghanap din ang mga pulis sa iba pang lugar sa paligid ng Reno, kabilang ang Truckee River at mga riles ng Union Pacific, ngunit hindi sila nagtagumpay. Ang D N A ng kahina-hinalang lalaki ay walang tugma sa mga database ng law enforcement na nagpapahiwatig na ang dumukot ay hindi kilalang rehistradong sex offender. Pagkatapos ng pagkawala ni Dennison, daan-daang volunteer ang nagtipon araw-araw sa Brianna Search Operations Center sa isang lokal na kasino. Nagpamahagi sila ng mga flyer at asul na laso na may Got Brie at nagsagawa ng mga paghahanap sa kabila ng malamig na panahon. Kahit si Don Gibbons, asawa ni Gobernador Jim Gibbons, ay sumali sa paghahanap, ngunit walang nahanap na mga lead o ebidensya. Sinabi ni Missus Gibbons na ang anak na lalaki ay nag-aaral sa high school kasama si Dennison, na bilang isang ina ng isang bata na halos kasing edad ni Brianna, ang kanyang puso ay nakikisimpatiya sa pamilya Dennison. Humanga siya sa suporta ng komunidad at sa mga volunteer na patuloy na nagsisikap sa paghahanap na nakaantig sa marami sa buong estado. Habang iniimbestigahan ang pagkawala ni Brianna Dennison, sinuri ng mga investigador ang mga naunang pag-atake sa mga batang babae sa kolehiyo sa lugar para sa posibleng koneksyon. Noong madaling araw ng December sixteen, two thousand seven, ipinadala si Officer Andrew Hickman at iba pang opisyal sa isang address sa North Virginia Street upang alamin ang reklamo mula sa isang kabataang babae na dinukot at sexual na inabuso. Ipinaliwanag ng babae na siya ay nakatira mag-isa sa isang apartment malapit sa lugar. Dumating siya sakay ng kanyang sasakyan at paglabas niya sa parking lot, siya ay sinaktan ng isang estranghero. Sinubukan siyang sakalin gamit ang kanang braso at nang mabigo, tinakpan ang kanyang ilong at bibig hanggang siya ay mahimatay. Pagkatapos, dinala siya sa isang pickup truck at tinakpan ang kanyang mukha ng hooded sweatshirt. Ang kanyang salarin ay nagmaneho ng ilang sandali, marahil tatlo o apat na minuto, huminto sa isang madilim at liblib na lugar at sinabi sa kanya, "Kung makikita mo ang aking muka, kung sasabihin mo sa pulis, papatayin kita." Matapos ang sexual attack, ang biktima ay inihatid sa sa kanyang apartment na kinuha ang suot niyang underwear bilang souvenir at sinabi sa kanya na may posibilidad siyang bumalik. Ang biktima ay nagbigay ng detalyadong paglalarawan ng kanyang salarin sa mga investigador.
Ayon sa kanya, ang salarin ay nakasuot ng pulang short sleeve na kamiseta na may asul na neckline at makinis na finish, posibleng gawa sa silk o polyester, at may nakabordang salita sa itaas na kaliwang bahagi. Ang salarin ay nakasuot din ng sports pants na gawa sa malambot na material na may nababanat na waistband ngunit walang zipper. Bukod dito, napansin ng biktima ang sapatos ng sanggol sa front seat floorboard ng sasakyan. Ang biktima ay sinuri para sa ebidensya ng sexual attack. At ang mga swab na isinumite sa Washoe County Crime Laboratory ay nagpakita ng foreign Y chromosome male D N A profile. Ang damit ng biktima ay naglalaman din ng kulay abong hibla na tumutugma sa carpeting ng sasakyan. Ang D N A profile ay tumugma sa kaso ni Brianna Dennison. Napansin ni Detective Jenkins na ang pag-atake ay naganap sa parehong neighborhood kung saan dinukot si Dennison, wala pang limang daang yarda ang layo. Sa follow-up na panayam, nalaman ni Detective Jenkins na ang salarin ay isang puting lalaki na nasa pagitan ng twenty at thirty years old, may taas na five nine hanggang six three, at may malaki o medyo mabigat na pangangatawan. Siya ay may kayumangging buhok, makapal at malaman ang mga daliri, at nagsasalita ng malinaw at matatas na Ingles na walang accent. Noong November thirteen, two thousand seven, isang twenty-one years old na babaeng estudyante ng U N R ang inatake sa parking lot ng isang apartment complex sa College Drive. Isang hindi kilalang lalaki ang lumapit sa kanya mula sa likuran, inilagay siya sa chokehold at kinaladkad siya sa pagitan ng mga sasakyan. Sa isang punto, itinulak siya ng attacker sa lupa, ngunit lumaban ang biktima at sumigaw sa kabila ng utos ng suspek na tumahimik. Sa takot na makatawag pansin ang ingay ng biktima, sinipa ng attacker ang biktima sa ulo at braso bago tumakbo palayo na nag-iwan ng ilang pakete ng hindi pa nabubuksang kondom. Ang D N A evidence mula sa pag-ataking ito ay naugnay din sa pag-atake noong December at sa pagkawala ni Brianna Dennison. Noong October twenty-two, two thousand seven, isang babaeng estudyante ng U N R ang pinagsamantalahan sa parking garage ng U N R. Ang mga investigador ay nagsabi na ang mga kalagayan ng pag-atake at ang method of operation ng umatake ay katulad ng iba pang mga kaso, ngunit ang insidenteng ito ay hindi agad na ikonekta sa iba pang mga pag-atake. Ayon sa mga investigador ng Reno at America's Most Wanted, ang suspect ay naghahanap ng dominasyon at kapangyarihan sa kanyang mga biktima na tumitindi ang tindi ng kanyang mga pag-atake. Lahat ng babaeng biktima ay magkatulad sa hitsura, maliit na may mahaba at tuwid na buhok. Ayon sa biktima noong December, ang sasakyan ng salarin ay isang late model na pickup truck na may pinahabang taxi. Ito ay may reclining bucket seats, gray or black upholstery at carpeting, isang makitid na nakataas na center console na may hinged lid, adjustable headrests, at automatic transmission.
Napansin din ng biktima na ang interior cab lights ay nasa itaas ng rearview mirror at nangangailangan ng malaking hakbang para makapasok sa loob. Dinala ni Detective Jenkins ang paglalarawan ng sasakyan sa mga lokal na gumagawa ng mga sasakyang naaksidente at natuklasan na ang ilang Toyota Tacoma four-wheel drive pickup na ginawa sa pagitan ng two thousand one at two thousand six ay tumutugma sa ibinigay na paglalarawan. Pagkatapos ng karagdagang mga panayam, binago ng Reno Police Department ang paglalarawan ng suspek. Siya ngayon ay pinaniniwalaang nasa kanyang early twenties hanggang mid-thirties at ang balat ng kanyang tiyan, singit at itaas na binti ay mas maputi kaysa sa kanyang mga kamay at bisig. Ang suspek ay inilarawan na may bigote at goatee, na may puwang sa pagitan ng mga dulo ng bigote at tuktok ng goatee. Ang kanyang singit ay walang buhok, na para bang ginamit ang hair removal cream o katulad na proseso ng pagtanggal ng buhok. Sa ikatlong linggo ng paghahanap kay Brianna Dennison, nakatanggap ang pulisya ng Reno ng higit sa one thousand tip. Gayunpaman, noong February sixteen, two thousand eight, natapos ang kanilang paghahanap ng positibong makilala ang bangkay ng isang babae na natagpuan sa isang bukid sa South Reno bilang si Brianna Dennison. Ayon sa autopsy report, namatay siya dahil sa pananakal. Dahil natabunan ng niyebe ang lugar, naniniwala ang pulisya na ang bangkay ni Brianna Dennison ay nandoon ng higit sa isang linggo, posibleng mas matagal. Ang lokasyon kung saan natagpuan ang bangkay ay halos walong milya mula sa tahanan ni Hunter, kung saan huling nakita si Dennison. Dalawang pares ng pambabaeng thong-style na panty ang natagpuan sa ilalim ng isa sa mga binti ni Brianna Dennison. Ang mga ito ay naglalaman ng mga profile ng D N A ng lalaki at babae na hindi tumutugma sa D N A profile ni Dennison. Gayunpaman, ang isa sa mga panty ay naglalaman ng parehong D N A profile ng hindi pa nakikilalang attacker. Ang mga swab na kinuha mula sa biktima ay nagpakita ng pagkakaroon ng sperm, at ang D N A profile mula rito ay tumugma sa hindi kilalang profile ng lalaki na nakuha mula sa likurang pinto ng bahay kung saan dinukot si Brianna Dennison at mula sa dalawang naunang pag-atake. Malinaw na ang Reno ay may serial rapist na umabot na sa homicide. Isang linggo matapos matagpuan ang bangkay ni Brianna Dennison, isang seremonyang Live, Love and Unite ang ginanap sa Reno Sparks Convention Center bilang pag-alaala sa kanya. Mahigit three thousand na nagluluksa ang dumalo habang patuloy ang paghahanap ng mga pulis sa kanyang killer. Pinayuhan ng mga pulis ang publiko na maging mapagmatyag sa anumang pagbabago sa pag-uugali o hitsura ng umaatake mula nang matuklasan ang katawan ni Brianna Dennison. Hiniling nila sa sinumang nakapansin ng hindi pangkaraniwang pag-uugali o markang pagbabago sa hitsura ng isang tao na makipag-ugnayan sa pulisya.
Sa unang bahagi ng April two thousand eight, nakatanggap ang pulisya ng higit sa four thousand tips sa kaso. Ngunit wala sa mga ito ang humantong sa isang suspek. Ang Regional Sex Offender Unit, na binubuo ng mga opisyal mula sa Reno at Sparks Police Department at ng Washoe County Sheriff's Office, ay nakapanayam ng one hundred sex offenders na naninirahan sa loob ng isang milya mula sa Mackay Court Residence at nakipag-ugnayan sa mahigit seventeen hundred registered sex offenders sa Washoe County. Ito ay nagdulot ng backlog sa pagproseso ng D N A. Bagaman mabilis na nakalikom ng pondo upang mapabilis ang proseso, nanatiling mailap ang sospek. Noong November one, two thousand eight, nakatanggap ang Reno Police Department ng ulat mula sa isang anonymous na tumawag sa Secret Witness Tip Line. Ayon sa ulat, isang lalaking nagngangalang James Biela, twenty-seven years old, ang nagpapakita ng kakaibang pag-uugali at tumutugma sa ilang mga pamantayan ng suspect na binuo ng pulisya sa iba't ibang kaso sa nakaraang taon. Si Detective Adam Wignansky ay naatasang sundan ang tip na ito at nakipagkita kay Biela noong November seven. Ipinaliwanag ni Wignansky kay Biela na siya ay nagtatrabaho sa kaso ni Brianna Dennison at lumabas ang pangalan ni Biela kasama ng iba pang mga lalaki. Hiningi ni Wignansky kay Biela na magbigay ng saliva swab upang maalis siya bilang suspek, ngunit tumanggi si Biela. Napansin ni Wignansky na si Biela ay labis na kinakabahan sa kanilang pag-uusap at hindi makatingin ng diretso sa kanya. Napansin din ni Wignansky na tumutugma si Biela sa pisikal na katangian ng salarin ayon sa biktima noong December two thousand seven. Bago matapos ang interview, hinarap ni Wignansky si Biela tungkol sa mga report na nagtatrabaho siya bilang pipe fitter sa isang construction project sa U N R campus. Ngunit itinanggi ito ni Biela. Bagaman natukoy ni Wignansky na si Biela ang rehistradong may-ari at madalas na nagmamaneho ng isang two thousand six four-wheel drive Toyota Tacoma pickup truck na may extended cab at kulay abong interior sa panahon ng mga sexual assault at pagkawala ni Brianna. Itinanggi ni Biela na may kinalaman siya sa pagpatay kay Dennison at sinabi niyang ang kanyang kasintahan, na ina rin ng kanyang anak, ang magbibigay ng alibay para sa kanya sa oras ng pagkawala ni Dennison. Dahil kulang sa pisikal na ebidensya na magdidiin sa kaso, wala nang magawa si Wignansky kundi pakawalan si Biela. Si James Michael Biela ay ipinanganak noong June twenty-nine, nineteen eighty-one sa Chicago, Illinois. Noong siya ay nine years old, lumipat ang kanyang pamilya sa Reno. Kilala siya bilang isang nakakatawang tao at madalas na buhay ng party o barroom gathering. Kumuha rin siya ng martial arts classes.
Si James Michael Biela ay kilala rin na mabilis magalit at inilarawan ng ilan bilang isang maton. Sumali siya sa Marine Corps pagkatapos ng high school at na-promote sa ranggo ng Lance Corporal, ngunit na-discharge noong two thousand one dahil sa paggamit ng droga. Noong two thousand two, pagbalik ni Biela sa Reno, napansin siya ng mga autoridad nang lasing siyang nagbanta sa kapitbahay ng dati niyang kasintahan gamit ang kutsilyo at siya ay inaresto. Ang dating kasintahan ay nagsampa ng restraining order laban sa kanya at noong April two thousand three, umamin si Biela sa isang misdemeanor charge kaugnay ng insidente ng kutsilyo. Si Biela ay sinintensyahan ng alcohol counseling at inutusan na huwag makipag-ugnayan sa biktima sa loob ng isang taon, ngunit walang D N A samples na kinuha dahil ang plea ay para lamang sa isang misdemeanor. Si Biela, matapos ang kanyang mga naunang problema sa batas, ay nanirahan sa Sparks, silangan ng Reno, kasama ang kanyang bagong kasintahan at kanilang anak na lalaki. Ayon sa mga kapitbahay, siya ay inilarawan bilang isang mabait, normal na tao, at walang nakapansin ng anumang kakaiba sa kanya, kahit na ang mga pulis na nagsanay kasama niya sa mga klase ng martial arts. Noong November twelve, two thousand eight, nakipagkita sina Detectives Jenkins at Wignansky sa kasintahan ni Biela. Sa kanilang panayam, sinabi ng kasintahan na magkasama sila ni Biela sa loob ng anim na taon at mayroon silang apat na taong gulang na anak. Gayunpaman, hindi niya masagot ang kinaroroonan ni Biela. Sinabi ng kasintahan ni Biela na noong madaling araw ng December sixteen, two thousand seven or January twenty, two thousand eight, ang kanilang relasyon ay medyo magulo. Hindi karaniwan para kay Biela na umalis ng ilang araw sa kanilang tirahan at sinabi niyang natutulog siya sa kanyang sasakyan sa mga panahong iyon na siyang nagpaisip sa mga detective. Sinabi ng kasintahan ni Biela na sa pagitan ng March at September two thousand eight, umalis si Biela sa Reno upang magtrabaho bilang pipe fitter sa estado ng Washington. Ibinenta niya ang kanyang Toyota Tacoma pickup at pinalitan ito ng ibang sasakyan. Nang magpasya si Biela na bumalik sa Reno, naglakbay ang kanyang kasintahan sa Washington upang tulungan siyang lumipat. Habang kasama niya roon, anya, may nadiskubre siyang maliliit na panty na pambabae sa loob ng kanyang sasakyan. Nang harapin niya si Biela tungkol sa mga ito, sinabi sa kanya na ninakaw niya ang mga ito mula sa isang babae sa isang laundromat sa Washington. Nagboluntaryo ang kasintahan ni Biela na magbigay ng D N A saliva sample mula sa kanilang anak para maikumpara sa D N A evidence mula sa investigasyon. Sina Detectives Jenkins at Wignansky ay parehong nasaksihan ang pagkolekta ng sample mula sa bata at inihatid ito sa Washoe County Crime Laboratory.
Noong November twenty-five, two thousand eight, matapos ikumpara ang D N A profile ng bata sa D N A profile ng suspek, natukoy na ang bata ay may malapit na koneksyon sa suspek sa pagkamatay ni Brianna Dennison. Inaresto si Biela sa isang daycare center sa South Reno nang dumating siya upang kunin ang kanyang anak, at dinala siya sa Washoe County Jail sa mga kaso ng pagpatay, first-degree kidnapping, at sexual assault. Nang makulong na si Biela, kumuha ang pulisya ng utos ng hukuman para sa sample ng kanyang D N A at kinabukasan, inanunsyo nilang tumugma ang kanyang D N A sa D N A ng suspek. Matapos makuha ang mga resulta ng D N A, si Biela ay kinasuhan ng panghahalay sa isang estudyante ng U N R sa isang parking garage ng unibersidad at ng pagkidnap at sexual attack sa isa pang estudyante ng U N R noong December two thousand seven. Noong May two thousand ten, nagsimula ang paglilitis kay James Biela para sa pagdukot at pagpatay kay Brianna Dennison. Noong May twenty-seven, hinatulan siya ng hurado ng Washoe County District Court na nagkasala sa lahat ng limang bilang, kabilang ang pagpatay kay Brianna Dennison at sexual na pag-atake sa dalawa pang kabataang babae. Noong June two, twenty ten, hinatulan si Biela ng kamatayan. Siya ay kasalukuyang nasa death row sa Ely State Prison sa White Pine County, Nevada.